Oh, tara na.
Sakit.
Saan?
Yun o.
Tingin na sa Maral.
Ano ka? Di naman nakabaon.
Tingin? <laughs> Wala naman sa Maral dyan eh.
Maral, makirat, makirat,
Ha?
Pukpukin mo ng martilyo.
makirat.
Wala naman sa Maral dyan.
Ano, yung butas na yun, ayun, ano.
Saan? Oh, gawaan ka ng kwento, ano?
Sa maral, natinik lang. Natinik lang, hindi naman ano.
Natinik. <laughs> Hindi sana dinakot mo yun, kinatinik ka.
Mano ka masakit nga.
Yan. Oh, laki. <laughs> Ito. Yan, laki. Ah. See? Ah. Opya. Ito. Aray ko.
Kaya sisid ah, wala laman.
Walang laman.
Saya sisid ah.
Sayang ang sisid ko. Ha? Walang laman ah. Ay, nabitawan ko yung gano. Sana, ay, ito pala. <laughs> Ah. Kaya ba to? Hindi ko kaya.
Ito, ayun oh, lalaki oh. Oh, di ba? Ikot natin. Ah. Ayan. Ah. Yan. Yan. Uy. Biglag. Hanap ulit tayo. Wala.
Bali, tangina ka bali.
Ano yun?
Visit ka!
Ang laki! Nagulat ako.
Visit ka, nagulat din ako sa'yo.
Tingnan mo, may isda. Ay, ayun, may isda oh. Maliit lang. Ayun oh. Ay, ang liit. Pero hindi ito yun. Malaki yun eh, yung kanina.
Ah, salamat kayo din sa maral. Uli ka sana.
Pirana yata yun eh. Ano ba yun? <laughs> Nakapitan ko, laki.
Ba't di mo hinawa? Ba't di mo kinuha?
Ay, nagulat nga ako eh. Pamakuha, nagulat nga ako.
Takot na takot.
<laughs> Mongoloid ka ba?
Malaki pa man dito. Ito,
Ah. Oh, wala lang. Wala din. Parang walang laman. Oh. Buwisit na yan. Gulat pa ako. <laughs>
Bunan ko yung nakagagagano.
Kala ko nagkapambiro lang.
ano sa gilid? Kita kami.
Wait lang, dito pa eh.
Tama. Ano mo?
Ito dami oh. Oh. See? Ito naman dami.
Dami naman talaga sa inyo. Mga comment.
Pwede na yan. Ha?
Dami naman talaga sa inyo.
Dami naman talaba sa inyo eh.
Gulat talaga ako doon kanina. Laking isda. Ito ang lalaki oh.
Ano ba dyan?
Hmm?
Ano ba dito?
Ay, kaya. Natin ng kahoy. Mga kahoy-kahoy dito eh. Ah. Aha, ah. Ay. Ay, ay. Ito. Ano ba ito? Hindi, hindi siya kahoy.
Ano yung Ganda yan.
Wow. Oh. Let's go na. <laughs> Malalim pala dito.
Lalim niya, naguping kayo ng agos.
Hindi ko pa yan alam.
Ba't malalim dito?
Tama niya sa Sol.
Ito lang.
What's this? Yung frontliner.
Frontliner.
Okay.
Frontliner yun sa barangay nagtatrabaho yun.
Henry, ito yun. Doon naman sa kabila. Doon naman.
Ano pa ang kapoy natin?
Kubo naman.
Opya man ipapko. Tara na.
Hindi ako laman.
Mga kabayan, gisa muna tayo para sa tinolang talaba. Ayan.
Same process lang din sa pagluluto ng tinolang manok. Unahin natin ang bawang. Sunod natin ang luya. Sibuyas. Pahuli na lang natin ang sili. Habang binabalatan nila ang talaba, gumigisa muna tayo dito. Yan. Sunod natin ang sayote. Walang papaya, optional. Sabawan natin. Hindi yata siya natulo. <laughs> Hindi ko natulo. <laughs> Yan. Tansyahin lang natin yung dami. Okay. Takip. Yung kabayan, pakulan muna natin. Oh, yeah. Hopya mani popcorn.
Yan po ang ating nakuhang talaba. At gagawin nating tinola. Yan. Okay. Yan. Ready for eating. Saan natin ito yan? Yan. Kulo. Pakukuluin lang po natin. Tapos bago natin ilagay ang ating talaba. Ayan. Kulo na. Ilagay na natin ang ating hinimay na talaba. Ayan. Ipapahuli talaga siya natin. Ayan. Asin, yung tama lang sa panlasa. Net. Isunod natin ang, pag kumulo na siya na ulit ng isa, isunod na natin ang dahon ng sili.
Pero Ray, Pinali ko kay Shirley. Bakit?
Ayan kabayan, kulo na po siya. Pwede nating ilagay ang dahon ng sili. Dahon ng sili, dahon ng sili. Pakuluin lang po natin ng isa. Okay. Cut mo. Ayan kabayan, luto na po ang ating tinolang talaba. Ayan, nakikita nyo oh. Sarap. Sarap. Kain tayo. Ayan. Ang ating tinolang talaba. Oh shit. Tayo. Ang sakit sa mata ng ng apoy.
Usok.
Usok. Pa na. Oh.
Oh, na.
Akin yung sili. Ibigay mo na lang sa akin yung sili. Alam ko hindi ka magkakain ng sili. Yan.
Walang wala, pinapatos ko na sili niyan.
Hmm?
Walang wala, kinakain ko na ng sili.
Pag walang wala raw, ginapatos niya ng sili.
Okay. Di ba masarap?
Init. Kainit.
Hmm?
Kainit ng apoy.
Ngayon talaga yan. May apoy pa sa ilalim eh.
Sabi na rin, parusa. Tingnan na dito. Kung gaano ako katakaw sa sili at sa gulay.
Hmm?
Makikita nila kung paano ako katakaw sa sili at gulay. Ow.
Yan mga pares mga katakaw naman na yun.
<laughs>
Tako naman yun. Mga first time makakain ng tinolang talaba.
Ito.
Hmm. Kuha pa kayo, no? Dami pa.
Ano?
Na? Huwag niyo sabihin magpa-Jollibee pa kayo. Meron na ano ito, ha?
Ayoko na.
Hmm?
Ayoko na.
<laughs> Ayaw nila mag-Jollibee. <laughs> Ayaw nila mag-Jollibee.
Mamaya pa yung
Sabaw. Sabaw. Ito, ma'am.
Ay, okay.
Matigas yung kanin nyo.
Hmm? Matigas yung kanin. Tag 25 lang yata. <laughs>
Kunti ang sabaw na ginagay ko.
Ha?
Kunti lang pala sabaw na nilagay ko.
Ikaw pala ang nagsaing eh.
Wala marunong magsaing eh.
Ah, sarap.
Ako pala matutusan niya magsaing.
Ah, sarap.
Palpak-palpak nga saing ko. Pag dilata ilaw.
Kaya pala matigas eh. Tutungpang ko.
Nasunog ko.
Hmm?
Ito pala naamoy ko kaganina.
May ganda picture ng araw.
Huwag mo rin pakita sa kanila na nagugutom ka.
<laughs> Inubos niyo na. <laughs> Ang sabaw, ah.
May kanin pa yun?
Ang pagulang kami, mga dalawa kami.
Wala na naman yan.
Ito lang naman ito.
Para pag may toyo.
Sorry?
Para pag may toyo.
Lagyan mo nga ka. Sabaw. Sabaw lang. Saka ano, sa gulay, sayote.
Ito ko na.
Na.
Ang sili?
Huh?
Ang sili.
Natural chili. Ano ka?
<laughs> Nabilawakan na sila ng iba, hindi mo nakita.
Hmm?
Hindi ka nabilawakan daw.
Aray, kadami niknik.